Hello guys! Welcome to my vlog, and for today's video, tatalakayin natin ang dahilan kung bakit namumula yung ating mga dashboards. Yes, kahit nag-a-upload tayo everyday ng video, uh, marami ang nanonood, marami ang nagko-comment and nagre-react, but still, namumula yung ating dashboards. Okay? So ito yung dahilan. Okay, base sa experience ko, before, nung nagsisimula pa lang ako, Uh, tinatamad akong manood pag nagfa-follow ako sa mga kapwa ko content creator, tinatamad akong manood ng kanilang videos. So, uh, diretso ako follow, click follow agad then react or minsan nagko-comment. And parati ko yung ginagawa and nagtataka ako bakit pulang-pula yung aking dashboard, no? So, kaya binago ko yung style ko, no? Ang ginawa ko, uh, pinapanood ko muna yung buong videos or uh, piniplay ko siya uh, three seconds or more, no? Uh, yung video, or mas tinatapos ko pa nga yung mga videos nila. And then, saka ako magko-comment, magre-react and click follow. And simula noon guys, yun, may malaking pagbabago sa aking dashboards. Dashboard, hindi na siya kulay pula. Okay? Uh, paangat na yung aking dashboard every day. So kung may natutunan kayo, please share this video. Thank you!